Hi! Hello po mga followers ko. Gandang tanghali. Ayan po, kwentuhan lang po tayo. Itong video na i-upload ko po ay para po sa tatay ko na sana habang nandiyan pa si tatay, magawa ko pa sa kanya yung kahit munting ano lang, mapaayos ko man lang yung bahay namin, mabigyan ko man lang na kahit kaligayahan ng tatay ko sa pamamagitan ng ayun. Kasi yung tatay ko, ano eh, masaya na yun kapag binigyan mo ng pambili ng gatas, pambili ng ano niya, vitamins niya, at saka kanyang tinapay. Masaya na yun. Ayan. Kaya eto, kaya po ako nag-upload ng video na to dahil hindi ko man siya kayang suportahan palagi na mabigyan siya ng pambili man lang ng gamot niya, ng gatas niya, or pangangailangan niya sa araw-araw. Kasi ako rin po, eh, wala pa rin po akong trabaho. Kaya nga po, nag-try ako na pumasok dito sa social media na sana magkaroon din ako ng sahod na katulad ng iba na naibibigay nila sa magulang nila. Yung pangangailangan, yung kahit maliit na pangangailangan ng magulang maibigay habang nandyan pa. Kasi tatay ko na lang mayroon kami. Kasi si mama wala na. Kakamatay lang nung September 2, 2024. Kaya eto, parang nagkaroon ako ng ano na, parang gusto ko lahat maibigay kay tatay hanggat nandyan pa. Kasi si mama, nawala si mama, hindi man lang namin nabigay yung, alam mo yun, yung kahit konting kaginhawaan sa buhay, yung maging masaya sila, natutuwa sa kahit maliit na bagay, yung ganun. Kaya sobrang Sobrang ang sakit sa dibdib na hindi mo naibigay sa magulang mo yung mga bagay na yun na ikakasaya nila kahit sa maliit na ano lang. Kaya gusto ko po mangyari eh, sana humihingi po ako ng konting tulong dito sa social media na to, sa mga mayroon ng mga sahod, na sana maibigay ko sa tatay ko yung pangangailangan niya sa araw-araw. Kasi ako nahihirapan din ako sa sarili ko na maibigay sa kanya kasi nasa bahay lang po ako eh. Pero nakakapag-manicure naman po ako, nakakapag-service po ako. Kumikita naman ako na tama lang din na pang-budget lang din namin sa bahay, pambili ng ulam at saka bigas. Kaya hindi ko na ano yung tatay ko na mabahagian man lang weekly ng kanyang budget na pambili ng gatas at saka gamot or tinapay. Kaya minsan may time na nasasaktan ako, naiisip ko yung buhay ko na bakit hindi ko pa maibigay pa rin sa tatay ko yung siya na nga lang mayroon ako. Hindi ko pa rin siya mabigyan, hindi ko pa rin siya mapadalahan. Na kahit halaga man lang 300, 500, kasi masaya na yun. Yung pang, ang hirap sa pakiramdam na hindi mo maibigay kahit ganong halaga lang sa magulang mo, di ba po? Yung para bang hirap na hirap ka. Kaya lagi kong pinagdadasal na sana magkaroon din ako ng sahod sa Facebook or dito sa YouTube upang maibigay ko kay tatay kung ano man yung pangailangan niya. <clears throat> Pero sa ngayon po, kung sino man po yung may magandang loob na mas maraming may blessing dito, sana po matulungan niyo po ako na mabigyan ko yung magulang ko, yung tatay ko ng kahit bili man lang ng gatas niya, ng vitamins niya. Humihingi lang po ako sa inyo ng tulong na sana mapansin niyo ako na yung bagay na yun maibigay ko kay tatay. Tapos pamamagitan sa inyo, makatulong ako sa tatay ko kasi hirap din po ako. Kumikita man ako sa manicure pero tama lang. Tama lang din para sa pamilya ko. Kaya sana po Sana po matulungan niyo po ako. Dahil minsan hindi ko na matiis na isipin yung tatay ko na wala man lang akong maiabot sa kanya linggo-linggo. Nahirapan po ako. Kahit ano pong kayod ko, kahit ano pong kumikita ako mag-manicure, pero mayroon lagi akong napaglalaanan na pambiling bigas, pambiling ulam, yung mga ganun. Kaya hindi ko naaabutan yung tatay ko. Sana po matulungan niyo po ako. Kahit sa maliit na maliit lang po. Sana po matulungan niyo po ako. So, yung sa mga mayroon po, yung nakakaluwag, maraming blessing dito sa YouTube na to. Sa mga vlogger na mas nakakaangat. Sana matulungan niyo po ako. Maraming maraming salamat po. Ito lang po ang na-upload ko na video. Pagpasensyahan niyo na po ako. Maraming maraming salamat po at God bless you po sa inyo. Sa may makapanood po nito, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. God bless you po.